Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano T V twenty-nine, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig, pangungulekta ho ng barya, kaya ho tayo nandito nagsiselling ng kanilang mga halaga at isa ho tayong kolektor. Magandang hapon po sa lahat ng aking mga subscriber dyan, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless. Maraming maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking F B. Lahat po na nakapalo doon sa akin. Thank you so much. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, aanyayahan ko sana kayo at malaking tulong na ang inyong gagawin tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay pera po ng ating bansa. Ayan. Year nineteen eighty-nine. Ayan. Makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan po, nakaharap po sa kali-, kaliw-, kanang bahagi. Kitang-kita pa ang kanyang pangalan. Siya po ang dakila nating bayani na si Jose Rizal in the year nineteen eighty-nine and then mint mark in the Republika ng Pilipinas. Pagkatalikod doon naman natin, makikita natin ang isang imahe na one peso. Ayan, nakat po. Nakat po yung kanyang one peso. Ayan. E, error coins, nakat ang kanyang one peso. And then, isang tama raw po, kung tawagin ng scientific name po niyan, ayan po, Amnoa mendorensis. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, Philippines po, Period Republic, nineteen forty-six up to date po. Type standard circulation coins, years nineteen eighty-three hanggang nineteen ninety. Value nito, one peso. Large type po ito, may small type yan. Currency piso, nineteen sixty-seven up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong nine point five grams, may haba pong twenty-nine millimeter. May kapal po naman itong one point nine millimeter. Hugis po bilog, orientation niya, middle alignment. Itinigil ang paggamit nito ng January two nineteen ninety-eight, number N two four four eight, reference number K M two four three A. Ito pong year nineteen eighty-nine, ito po ay twenty percent. Wala pa pong mintage kung ilang piraso ang ginawa ng ating Bangko Sentral sa barya na ito, wala pa silang maipakita. Pero may price na doon sa ating numista dot com kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang very fine twenty, ay yung kanyang very fine thirty pesos. Yung kanyang extra fine ay forty-six. Yung kanyang almost uncirculated is sixty. Ang circulated dito ay nagkakahalaga na po ng one hundred twenty. Dako tayo sa kanyang presyo po, ayan. Sa pamantayan, sa platform. Doon sa ating ebay dot com, nakakita ho tayo nito nagbebenta ng twenty-six dollars. Rare coins daw ito, ayan po. May nakita naman tayo doong four dollars and then yung pinakamaliit po ay one point one five dollar. Sa Carousell P H po, error coins naman ang ating nakita. Binebenta niya doon yung nineteen eighty-nine niya ng three thousand error coins. Meron naman tayo nakita doon na forty pesos. Ayan. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. So hanggang dito na lamang po Luzon, Visayas, Mindanao. Kung saan kayong dako na mundo po, keep safe po sa lahat and God bless.